Nagdilim ang paningin ko nang makita ko ang bakanteng espasyo sa sala. Wala na. Ang paborito ni Nanay. Ang piano na iyon. Ang sagradong alaala niya, binenta nila. Para sa alak. Narinig kong nagtawanan sila, ang mga tinig nila ay parang matutulis na kutsilyong sumaksak sa puso ko. "Pambili lang ng alak, Mia. Ano ka ba naman, ang luma na niyan." Ang bawat salita ay bumubuo ng nag-aalab na apoy sa kalooban ko. Hindi nila alam ang hindi nila alam ay may tinago si Nanay sa loob niyon. Isang lihim na magpapaluhod sa kanila. At sisiguraduhin kong sa oras na lumabas ang katotohanan, magsisisi sila sa araw na ipinanganak sila. Ako si Mia, at sa mata ng marami, ang buhay ko ay tila perpekto. Bilang isang babaeng nagsisimula pa lang sa aking karera sa larangan ng arkitektura, madalas akong mapuri hindi lang sa aking galing sa propesyon, kundi pati na rin sa aking pisikal na anyo. Kung tutuusin, pinagpala ako ng gandang hinahangaan, kung kaya't maraming pagkakataon na ginagamit ko ito bilang isang bentahe, lalo na sa mundo ng negosyo. Ngunit sa kabila ng lahat ng iyan, may isang malalim na kirot sa puso ko na tanging ako lang ang nakakaalam, ang pagkawala ng aking pinakamamahal na ina, si Aling Elena. Si Nanay ang aking matalik na kaibigan, ang aking gabay, at ang pundasyon ng lahat ng aking pinaniniwalaan. Bata pa lang ako, halos hindi ko na nakilala ang aking ama, kaya si Nanay ang buong pag-ibig at atensyon na natanggap ko. Siya ang aking buong mundo. Ang pinakamatamis na alaala ko kay Nanay ay laging nakaugnay sa isang bagay, ang piano. Iyon ang pinakapaborito niyang pag-aari, isang lumang Steinway na minana pa niya mula sa kanyang ama. Bawat tipa ng nota na lumalabas mula rito ay parang musika mula sa langit, malamig, malinaw at puno ng pagmamahal. Hindi man siya propesyonal na pianista, ang bawat melodya na tinutugtog niya ay punong-puno ng damdamin. Naaalala ko pa tuwing gabi, bago ako matulog, tatayuan niya ang pianong iyon at tutugtugin ang paborito kong lullaby. Ang tunog ng pianong iyon ang himig ng aming tahanan, ang puso ng aming pamilya. Ito ang huling malaking piraso ng nanay na naiwan sa bahay pagkatapos niyang pumanaw 2 taon na ang nakakaraan. Ang bawat key, ang bawat pedal, ay puno ng kanyang presensya, ng kanyang pagmamahal. Ito ang naging santuwaryo ko nang mawala siya. Doon ako umiiyak, doon ako nag-iisip, doon ko nararamdaman na malapit pa rin siya sa akin. Hindi ko ito tinugtog pagkatapos niyang mawala, hindi ko kayang galawin ang mga keys na iyon nang hindi naiiyak. Ngunit ang presensya nito ay sapat na. Iyon ang huling pisikal na alaala niya sa akin, bukod sa mga litrato. Ilang buwan matapos pumanaw ang aking ama, nagdesisyon si nanay na muling magpakasal.
Iyon ang kaisa-isang pag-ibig niya matapos ang aking ama. Si Mang Arthur ang napangasawa niya. Kasama ni Mang Arthur ang dalawa niyang anak mula sa dati niyang asawa, si Kuya Joel at Ate Lisa. Sa simula, maayos ang pakikitungo nila. Nagpapanggap silang mabait, sumusunod sa gusto ni Nanay, at kinakausap ako ng maayos. Nakikita ko kung gaano kasaya si Nanay sa piling ni Mang Arthur, at iyon ang pinakamahalaga sa akin. Ngunit sa totoo lang, may kakaiba na akong naramdaman sa kanila noon pa man. May bahid ng pagpapanggap na hindi ko maipaliwanag. Hindi ko lang sigurado kung ano iyon. Hindi ko akalain na ang pagkawala ni Nanay ang magiging mitsa para lumabas ang tunay na kulay ng pamilya ni Mang Arthur. Dati, sila ang nagpupuri sa akin, nagpapanggap na nagmamalasakit, na parang mga kaibigan. Ngunit ngayon, nag-iba ang ihip ng hangin. Bigla silang nagkaroon ng karapatan sa bahay ni Nanay, sa mga gamit niya, sa lahat. Hindi pa nga nakakalipas ang isang buwan mula nang ilibing si Nanay, nagsimula na silang magreklamo tungkol sa pera. "Ang mahal ng funeral ni Aling Elena," bulong ni Ate Lisa sa kapatid niya, kahit na malinaw kong naririnig. "Sana may naiwan siyang maraming pera. Sayang, hindi natin maibenta ang piano, ang laki niyan." Noon ko unang naramdaman ang lamig sa kanilang mga mata, ang pagkainggit sa kanilang mga tinig. Nagulat ako. Hindi ko akalain na ang pagkawala ni Nanay ay magiging pagkakataon para sa kanila na maging sakim. Si Mang Arthur, na dati ay ubod ng tamis sa bawat salita, ay naging mas tahimik. Ngunit ang katahimikan niya ay may bahid ng panunumbat. Pakiramdam ko, ako pa ang may kasalanan kung bakit wala si Nanay, o kung bakit hindi sapat ang iniwan niya. Si Kuya Joel at Ate Lisa naman, na parehong nasa hustong gulang na pero walang trabaho at nakatira sa bahay ni Nanay, ay laging naghahanap ng paraan para makakuha ng pera. Laging may emergency, laging may kailangan bayaran. Hindi sila lumalabas ng bahay para maghanap ng trabaho, at nag-iintay lang ng pagkakataon na lumabas ang pera. Isang araw, napansin kong nawawala ang isang lumang relo ni Nanay, iyong regalong binigay sa kanya ng aking lolo. Hindi ito mahal sa halaga, ngunit puno ng sentimental value at kasaysayan ng pamilya. Nagtanong ako kay Mang Arthur, at ang sabi niya ay hindi niya alam. Ngunit nakita ko ang bahid ng pag-aalangan sa kanyang mga mata, ang bilis ng pag-iwas niya ng tingin. Kinabukasan, nakita ko si Kuya Joel na may bagong cellphone. Hindi ko ito pinansin ng husto noon, ngunit may bumulong sa akin na may mali. Simula noon, nagsimula akong magkaroon ng katanungan sa isip ko. Bakit ganito? Bakit parang may nagtatago sila sa akin? Bakit ang mga ngiti nila ay hindi umaabot sa kanilang mga mata?
Hindi ko akalain na ang pagkawala ng relo ni Nanay ay simula pa lang ng mas malaking problema. Mas lumala ang sitwasyon sa bahay, at ang tensyon ay parang usok na bumabalot sa bawat sulok. Nagsimula silang maging mas agresibo sa paghahanap ng pera. "Mia, wala ka bang naipon?" Tanong ni Ate Lisa isang beses, habang nakatitig sa aking bag na akala mo ay may nakatago akong kayamanan. "Nagtatrabaho ka naman, di ba? Dapat marami ka ng pera." Nakangiti siya, ngunit ang ngiti niya ay hindi umaabot sa kanyang mga mata, at ang tono niya ay may halong panunumbat. Pakiramdam ko, sinusuri niya ang bawat galaw ko, kung gaano kalaki ang sweldo ko, kung ano ang mga binibili ko, at kung ano pa ang pwede kong ibigay sa kanila. Si Kuya Joel naman, laging nanghihingi ng pambili ng sigarilyo o pambayad sa kaibigan niya sa sugal. Kung hindi ko bigyan, magtatampo siya, magagalit, at magbibitaw ng mga salitang parang panunumbat. "Ang damot mo naman, Mia, alam mo namang kapamilya mo kami. Kami ang pamilya mo ngayon. Hindi kami kaaway." Nagagalit ako sa kanyang pagpapanggap, sa kanyang kawalan ng hiya. Ang bahay, na dati ay puno ng pagmamahal at tawanan, ay naging pugad ng tensyon at pagkamuhi. Lumalabas ako ng bahay ng maaga, at umuuwi ng gabi para lang maiwasan sila, para lang makahanap ng kapayapaan kahit sandali. Madalas, kapag umuuwi ako, may amoy alak na sa hangin. Nagsisimula na silang mag-inuman sa sala, gamit ang mga gamit ni Nanay, nagkakalat, nag-iiwan ng mga bote sa sahig. Pinipilit kong ayusin ang kalat, ngunit kinabukasan, ganoon pa rin. Para bang nagtatago ako sa sarili kong bahay. Ang pinakamasakit ay kapag naririnig ko silang pinag-uusapan ang mga gamit ni Nanay. "Ang dami namang gamit dito na hindi naman ginagamit," sabi ni Mang Arthur isang gabi, habang nakatingin sa mga antigo na kasangkapan ni Nanay. "Sayang lang, nakatambak. Pwede pa sanang pagkakitaan." Ang mga mata niya ay nagkikintab sa kasakiman. May isang araw, nakita ko si Ate Lisa na may suot na hikaw ni Nanay. Isang hikaw na ibinigay ko pa kay Nanay noong Mother's Day, isang espesyal na alaala. "Ate, sa'yo ba yan?" Tanong ko. Nagulat siya. "Ah. Binigay sa akin ni mama mo," sagot niya, habang nag-iwas ng tingin, ngunit alam kong nagsisinungaling siya. Galit na galit ako, ngunit pinilit kong magpigil. Alam kong simula na ito ng pagkalat ng kanilang kasakiman. Nagsisimula na silang manman sa mga gamit ni Nanay, naghahanap ng maibebenta. Ang piyanong iyon, madalas kong makita si Mang Arthur na nakatitig doon. Para bang sinusukat niya ang presyo nito sa kanyang isip. May bumulong sa akin na may masamang mangyayari. Ang pagkabahala ko ay lumalaki bawat araw. Ang pakiramdam ko ay para akong nakatira sa isang bahay na puno ng mga ahas na handang umatake anumang oras, handang sipsipin ang bawat patak ng aking kaligayahan at kapayapaan. Bawat gabi, nahihirapan akong matulog.
Ang bawat kaluskos, bawat bulong, ay nagpapataas ng aking kaba. Alam kong mayroon silang mas malaking balak at ako ang huling linya ng depensa ng mga alaala ni Nanay. Dumating ang araw na kinatatakutan ko. Isang araw, umuwi ako galing sa trabaho, pagod, gutom, at umaasa na makakita ng katahimikan sa loob ng aming bahay. Ngunit pagbukas ko ng pinto, isang malaking puwang ang bumungad sa akin sa sala. Ang puwang kung saan nakatayo ang piyanong iyon. Ang piyanong iyon na simbolo ng pagmamahal ni Nanay, ng kanyang musika, ng aming mga alaala. Nilingon ko ang buong sala, naghahanap. Nagbabaka sakali na nilipat lang ito sa ibang kwarto, na isang masamang biro lang ito. Ngunit wala. Wala talaga. Naramdaman ko ang paglamig ng aking mga kamay, ang pagbilis ng tibok ng puso ko. Lumapit ako sa kanila, ang aking boses ay nanginginig. "Nasaan ang piano?" Tanong ko, halos pabulong, nang makita ko si Mang Arthur na nakaupo sa sofa, umiinom ng beer kasama si Kuya Joel at Ate Lisa. Ang kanilang mga mukha ay tila walang pakialam, tila wala silang alam sa pagkabigla ko. Walang bahid ng pagsisisi, walang bakas ng emosyon. "Ah, iyon ba?" Sabi ni Mang Arthur habang nagkibit balikat na para bang wala lang. "Ibenta na namin. Hindi naman ginagamit, sayang lang nakatambak." May ngisi sa kanyang mga labi na halos hindi makita. Parang gumuho ang mundo ko. Ang dugo ko ay nag-init. Ibenta? Paano niyo nagawa iyon? Hindi niyo ba alam kung gaano kahalaga iyon sa akin? Sa alaala ni Nanay? Ang boses ko ay halos maging sigaw, nag-echo sa buong bahay. Ang aking mga kamao ay nakakuyom, handa nang sumabog sa galit. "Ano ka ba naman, Mia?" sabi ni Ate Lisa, na may halong pagmamataas at iritasyon sa kanyang boses. "Luma na iyon. Hindi na uso. Hindi rin naman namin magagamit. Saka, kailangan namin ng pera, walang trabaho si Kuya Joel, ako rin. Ikaw lang ang may trabaho dito." Nagtawanan pa sila, parang isa lang itong biro, parang isa lang itong panalo para sa kanila. Para silang mga halimaw na nakangisi sa aking harapan. Hindi nila nakikita ang sakit sa aking mga mata, ang pagkasira ng aking puso. "Para sa alak!" Sigaw ni Kuya Joel habang nag-aangat pa ng baso ng alak. Ang kanyang mga mata ay naniningning sa kaligayahan. "Nakabili kami ng ilang kaso ng beer at pulutan. Salamat sa piano mo, Mia. Hindi na kami maubusan ng inumin." Sabay tawa ng malakas, tawa na nangingibabaw sa buong bahay. Hindi ko na kinaya. Ang galit, ang sakit, ang pagkadismaya, lahat ng emosyon ay naghalo-halo sa loob ko. "Paano niyo nagawa ito?" Ulit ko, habang umiiyak na, ang mga luha ay umaagos sa aking pisngi.
Wala na ba kayong respeto sa nanay? Sa kanyang alaala? Ni hindi pa nga siya nakakapagpahinga ng maayos. "Relax ka lang, Mia," sabi ni Mang Arthur, na parang pinapakalma ako, ngunit sa tono niya ay may halong panunuya. "Nabili naman namin ng kaunting pera. Hindi naman namin binenta ng walang kapalit. May pakinabang din naman." Doon ko napagtanto. Hindi lang ito tungkol sa pera para sa alak. Ito ay tungkol sa kawalan ng respeto, sa pagkademonyo nila, sa pagpapahalaga sa materyal na bagay kaysa sa alaala ng isang mahal sa buhay. Sa mga sandaling iyon, hindi ko na sila nakita bilang pamilya. Nakita ko silang mga halimaw na handang lunukin ang lahat ng makita nila. At sa likod ng lahat ng luha ko, may isang munting tinig sa isip ko na nagsasabing, "Magbabayad kayo. Babalik sa inyo ang lahat ng ginawa ninyo." May isang bagay na bumalik sa aking isip. Isang bagay na sinabi ni nanay sa akin, ilang linggo bago siya pumanaw. Isang lihim. Isang lihim na nakatago sa loob ng piyanong iyon. Ang lihim na magiging sandata ko laban sa kanila, ang magiging simula ng kanilang pagbagsak. Habang umiiyak ako sa aking kwarto, hindi ko mapigilang isipin ang piano. Ang mga kamay ni nanay na lumilibot sa mga case, ang malambing niyang boses na kumakanta, ang aming mga alaala. At pagkatapos, parang kidlat na bumalik sa akin ang alaala. Isang hapon, ilang linggo bago pumanaw si nanay. Mahina na siya noon, nakahiga sa kama, at ako ang nagbabantay. Nagkwentuhan kami tungkol sa mga alaala, sa mga plano, sa mga pangarap, lahat ng pangarap na hindi na niya matutupad. Pagkatapos ay bigla niyang hinawakan ang kamay ko ng mahigpit, at ang kanyang mga mata ay naningning. "Anak, may ibibigay ako sa'yo," bulong niya, halos hindi na marinig ang kanyang boses. "Isang bagay na mas mahalaga pa sa kahit anong pera. Mas mahalaga pa sa buhay ko." Nagulat ako. Hindi ko alam kung ano ang tinutukoy niya. Hindi ito pwedeng makita ng iba, lalo na ni Arthur at ng mga anak niya. Alam kong sakim sila. Alam kong may balak silang masama. Pero ipinangako ko sa sarili ko na ikaw ang magmamay-ari nito. Ikaw lang. Pagkatapos, tumingin siya sa akin ng seryoso at sinabi, "Naaalala mo ba ang kwento ng lola mo? Iyong kwento na bago siya pumanaw, itinago niya ang kanyang paboritong hikaw sa loob ng luma niyang sewing machine para sa nanay ko." Tumango ako, ang aking mga mata ay nakatitig sa kanya, nalilito. "Ganoon din ang ginawa ko, anak," patuloy ni nanay, habang ngumiti ng mapait, na may halong lungkot at pagmamahal.
Ang aking diamond necklace ang paborito kong kwintas. Iyong ipinamana pa sa akin ng lola mo. Itinago ko iyon sa loob ng piano. Sa ilalim mismo ng keyboard, sa loob ng maliit na kompartimento na tanging ako lang ang nakakaalam kung paano buksan. Walang sinuman ang makakahanap doon. Ang diamond necklace ni Nanay. Iyon ang pinakamahalaga niyang pag-aari, isang mana mula sa kanyang pamilya na pinaghihirapan ng aming mga ninuno. Hindi lang ito may malaking sentimental value, kundi napakamahal din ito. Isang kwintas na pinag-uusapan sa aming pamilya dahil sa kagandahan nito, sa mga diamante nitong nagniningning na parang bituin at sa kasaysayan nito. Ito ang kayamanan ng aming angkan. Pero Nanay, sabi ko noon, bakit mo itinago? Bakit hindi mo na lang binigay sa akin? Delikado kung may mangyari sa iyo. Dahil alam kong kapag ibinigay ko sa iyo ngayon, kukunin lang nila. Gusto kong sigurado na pagdating ng panahon, ikaw lang ang makikinabang doon. Kapag handa ka na, Mia, makikita mo iyon. Tandaan mo, ang pag-ibig ko sa iyo ay mas matibay pa sa anumang diamante. Mas matibay pa sa kasakiman ng iba. Ang mga salitang iyon ang pumukaw sa akin. Ito na ang aking pagkakataon. Hindi ako nag-aksaya ng panahon. Kinabukasan, agad akong nag-imbestiga. Hindi ako tumigil hangga't hindi ko nahanap kung kanino nila ibinenta ang piano. Sa tulong ng isang kaibigan kong pulis na dati kong kaklase sa kolehiyo, nakuha ko ang impormasyon ng buyer. Isang kolektor ng mga lumang instrumento sa kabilang bayan, may reputasyon sa pagiging matapat. Tinawagan ko agad ang kolektor, nagpanggap akong interesado sa piano, at nagtanong-tanong tungkol sa presyo at kondisyon nito. At totoo nga, nasa kanya pa ang piano. Naramdaman ko ang pag-asa sa dibdib ko. Ito na. Ito na ang sandali ng aking paghihiganti. Ito na ang simula ng pagbagsak nila. Kinabukasan, kinuha ko ang lahat ng lakas ng loob ko at hinarap ang kolektor. Ipinaliwanag ko sa kanya ang sitwasyon na ninakaw ang piano sa akin at ang tunay na halaga nito para sa akin hindi lang sa pera, kundi sa emosyonal na aspekto. Nakinig siyang mabuti at sa kabutihang palad, naging maunawain siya. Pumayag siyang ibalik ang piano sa akin sa halagang binayaran niya, kasama ang kaunting bayad sa pagod niya. Ngunit bago ko ito kunin, humiling ako na ako mismo ang maghanap ng lihim sa loob nito, na parang naglalaro ako. Nagulat siya, ngunit pinayagan ako, na curious sa aking sinasabi. At doon, sa ilalim ng keyboard, sa loob ng maliit na kompartimento na tanging si Nanay lang ang nakakaalam, nandoon nga ang diamond necklace. Ang kinang nito ay parang nagsasabi, "Narito ako, Mia, nandito ang pagmamahal ni Nanay. At nandito rin ang hustisya." Hindi ako umuwi agad. Nagplano ako. Kailangan kong gawin ito ng may sapat na saksi, nang sa gayo ay hindi sila makapagsinungaling at makatakas sa kanilang ginawa.
Gusto kong makita nila ang kanilang kahihiyan sa harap ng lahat ng kamag-anak. Inimbitahan ko ang lahat ng kamag-anak namin sa isang hapunan ng pamilya sa bahay ni Nanay, ang aming ancestral home. Sinabi ko na may mahalaga akong sasabihin na may kinalaman sa mana ni Nanay. Dumating si Mang Arthur, si Kuya Joel, at Ate Lisa, na may hangover pa at nagrereklamo sa pagkaabala. Mukha silang bored at nainis. Pagkatapos ng hapunan, tumayo ako. Hawak ko ang piyano na kakabalik lang, na nakatakip ng isang lumang tela para hindi nila makita kung ano ito. Ang lahat ng mata ay nakatingin sa akin. "Salamat sa pagdating nyo," simula ko, habang nakatitig sa kanilang tatlo. Ang kanilang mga mukha ay walang emosyon. May mahalaga akong ibabahagi. Tungkol ito sa piyano ni Nanay. Nagtawanan silang tatlo. "Ano na naman yan, Mia? Nagpapaka-emosyonal ka na naman," sabi ni Ate Lisa, na parang nairita. "Nga. Ang luma-luma na nga yan," dagdag ni Kuya Joel. "Isang luma, walang kwentang piano." Ngumiti ako. Isang ngiting puno ng paghihiganti. "Alam niyo ba," sabi ko, habang unti-unting tinatanggal ang tela sa piano, na bago pumanaw si Nanay, may mahalaga siyang itinago sa loob ng pianong ito. Ang piano ay lumitaw at nakita ko ang kanilang pagkamangha. Bigla silang natahimik. Nakita ko ang pagtataka sa kanilang mga mata, unti-unting napapalitan ng pag-aalala. "Ano naman yan?" Tanong ni Mang Arthur, na parang nagtataka, ngunit may halong kaba sa kanyang boses. Tinanggal ko ang tela mula sa piano. Ang lahat ng kamag-anak ay nagulat. "Nasaan galing yan, Mia?" Tanong ng isa kong tita, na parang hindi makapaniwala. "Sa kolektor na binentahan nila," sagot ko, sabay turo sa tatlo na ngayon ay nanginginig na. Ibinenta nila ang alaala ni Nanay, ang pianong iyon, para sa pambili ng alak. Binenta nila ang sagradong bahagi ng aming bahay para sa kanilang bisyo. "Nagsisinungaling ka!" Sigaw ni Ate Lisa, namumutla. "Wala kaming ginawang masama." "Talaga?" Sabi ko, habang kinukuha ang diamond necklace mula sa loob ng piano. Ang pagkinang nito ay pumuno sa silid, parang ilaw na bumulag sa kanila. Ang lahat ng kamag-anak ay napasigaw sa pagkamangha, sa pagkabigla. "Hindi lang basta piano ang binenta ninyo. Binenta niyo ang mana ni Nanay. Ang diamond necklace na ito, na tinago niya para sa akin, sa loob ng pianong iyon. Ang kwintas na ito ay nagkakahalaga ng milyon-milyon. Ang kayamanan ng aming angkan." Ang kanilang mga mukha ay namutla, naging puting-puti. Si Mang Arthur, si Kuya Joel, at Ate Lisa ay hindi makapagsalita. Ang mga mata nila ay nakatitig sa kwintas, puno ng pagsisisi, galit at takot. Ang mga kamag-anak ay bumulong-bulong, ang kanilang mga tinig ay puno ng galit at pagkadismaya. Narinig ko ang mga salitang, "Mga sakim. Wala silang puso. Mga magnanakaw.
Alam niyo bang iligal ang ginawa niyo? Sabi ko, habang nakatitig sa kanila, ang aking tinig ay matatag at malinaw. Ang pagbebenta ng pag-aari ng iba ng walang pahintulot ay pagnanakaw. At sisiguraduhin kong magbabayad kayo sa korte. Makikita ninyo ang tunay na parusa sa inyong kasakiman. Nanginginig si Mang Arthur. Si Kuya Joel ay yumuko at si Ate Lisa ay nagsimulang umiyak, ang kanilang mga luha ay parang buwaya. Ang kanilang pagtanggi ay unti-unting nawala. Ang kanilang pagmamataas ay napalitan ng kahihiyan. Nakita ko ang takot sa kanilang mga mata. Ang lahat ng tao sa silid ay saksi sa kanilang kasakiman at sa kanilang kahihiyan. Ito ang aking paghihiganti. Ang katotohanan ang aking sandata. At sa wakas, nakita ko ang hustisya. Hindi naging madali ang sumunod na mga araw. Nagdemanda ako laban kay Mang Arthur, Kuya Joel, at Ate Lisa para sa pagnanakaw at paglabag sa testamento ni Nanay. Ang kaso ay umabot sa korte, at sa huli, dahil sa matibay na ebidensya, ang testimonya ng kolektor, ang aking kwento, at ang pagkakita ng mga kamag-anak sa lahat ng nangyari, napatunayan silang nagkasala. Kinailangan nilang bayaran ako ng malaking halaga bilang danyos, hindi lang sa halaga ng kwintas, kundi sa pinsalang idinulot nila sa akin at sa alaala ni Nanay. Dahil sa kanilang kasakiman at pagbebenta ng mana, nawala sa kanila ang anumang karapatan sa pamana ni Nanay. Naging usap-usapan sila sa aming pamilya at nawala ang kanilang respeto. Lumayas sila sa bahay ni Nanay at hindi na sila nagpakita sa akin, na para bang naglaho na lang sa hangin. Ang diamond necklace ay akin na ngayon. Hindi lang ito basta isang mamahaling alahas, ito ay simbolo ng pagmamahal ni Nanay, ng kanyang pagpaplano, at ng kanyang pagtitiwala sa akin. Bawat kinang ng diamante ay nagpapaalala sa akin ng kanyang pagmamahal. Ang piano ay nasa akin na rin, nakalagay sa pinakasentro ng sala, isang paalala ng aming mga alaala. At kahit hindi ko pa rin ito tinutugtog, ang presensya nito ay nagbibigay sa akin ng kapayapaan at lakas. Ang buhay ko ay naging mas tahimik, mas payapa. Nakabalik ako sa normal kong buhay, mas matalino at mas malakas. Napatunayan ko na ang hustisya ay umiiral at ang kasakiman ay hindi kailanman nagtatagumpay. Ang sakit ng pagkawala ni Nanay ay naroon pa rin at mananatili iyon sa aking puso, ngunit alam ko na ipinagtanggol ko ang kanyang alaala at ang kanyang mana. Naging aral ito sa akin na hindi lahat ng nagpapanggap na pamilya ay totoo, at minsan, ang mga taong pinakamalapit sa iyo ay ang mga taong pinakamapanganib. Ang tunay na pagmamahal at respeto ay hindi nabibili ng pera. At minsan, ang pinakamalaking paghihiganti ay ang pagpapakita ng katotohanan. Ngayon, malaya na ako sa kanilang anino, at nakikita ko ang hinaharap ng may ngiti sa aking mga labi, puno ng pag-asa at kapayapaan.